Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay nagtataglay ng mahabang pasensya at mapanuri sa mga tao at sitwasyon. Iiwas ka sa mga usapang may kabastusan o may halong kayabangan dahil mas pinahahalagahan mo ang kapayapaan at respeto. Sa trabaho, masipag at hindi mo gusto ang pagpapataan, kaya't lagi kang nakatuon upang maisakatuparan ang mga gawain ng tama. Sa pamilya, mas maluwag ka sa paggastos, lalo na kung ito'y makapagbibigay ng kasiyahan at seguridad sa kanila. Ayaw mo sa mga tao na mahilig mangutang o nagpapabigat, kaya't pinipili mong lumayo sa ganoong klaseng koneksyon. Ang iyong lamang at pagkamasikaso sa pagmamahalan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan, ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng determinasyon at disiplina, lalo na sa trabaho. Laging nasa isip mo ang pagiging masipag at tapat sa sinasabi at ginagawa, na nagdadala ng maayos at masayang buhay. Ayaw mo sa mga maingay at walang saysay na usapan, mas pinipili mo ang tahimik na paraan ng paggawa. At mahaba ang iyong pasensya ngunit hindi ka basta sumusunod sa nais ng iba. Tinitimbang mo ang lahat upang matiyak na tama ang iyong desisyon. Sa buhay pamilya, ikaw ay maingat at mapag-ipon, iniisip ang kinabukasan upang masiguro ang magandang buhay para sa lahat. Sa pagmamahalan, ikaw ay malambing at mapagmahal. Hindi ka madaling magselos dahil mataas ang iyong tiwala sa iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapamalas ng pagiging matapat at mapanuri. Sa trabaho, hindi mo gusto ang umaasa sa iba, mas pinipili mong gawin ang mga bagay ng mag-isa upang matiyak na tama ang resulta. Maingat ka sa paghawak ng pera at may disiplina sa pag-iipon upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya.
Hindi ka madaling naisahan dahil matalas ang iyong isip sa mga usapan at transaksyon. Sa bahay, mas gusto mo ang mapayapa at maayos na pamumuhay. Ang iyong pag-aalaga at pagiging malambing sa pamilya ay nagbibigay ng init at saya sa tahanan. Sa pagmamahalan, ikaw ay maalaga at masinop, na nagpapakita ng matibay na commitment sa iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay naghahangad ng katahimikan at focus. Sa trabaho, mas gusto mong mag-focus sa gawain at hindi ka masyadong palasalita, lalo na kung may dapat tapusin. Ang iyong pagiging masipag at maasikaso ay nagbibigay daan sa tagumpay ng iyong mga plano. Sa pamilya, ikaw ay maalaga, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan ng mga mahal mo sa buhay. Ayaw mo ng mga usapang may tuksuhan o may kaugnayan sa kabastusan, kaya't iniiwasan mo ang ganitong klaseng pakikitungo. Sa kabila ng iyong katahimikan, may lakas ka ng loob na ipaglaban ang iyong paniniwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay nagtataglay ng maunawain at masayahing personalidad sa loob ng tahanan, na nagdadala ng sigla at kasiyahan sa pamilya. Kilala ka sa pagiging masipag at may disiplina sa lahat ng ginagawa, ngunit maingat sa pagbibigay ng tiwala lalo na sa mga bagong kakilala. Ang iyong pagiging praktikal ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa mga usapan, dahil hindi ka madaling maloko. May kahandaang maglaan ng pera para sa pangangailangan ng pamilya. Sa pagmamahalan, malambing at maasikaso ka, na nagpapalalim sa relasyon mo sa iyong kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng dedikasyon sa paggawa at pagiging tapat sa mga gawain. Lagi mong iniisip ang ikabubuti ng iyong pamilya, kaya't ginagawa mo ang lahat para umunlad ang kanilang buhay. Sa trabaho, mahaba ang iyong pasensya ngunit hindi mo tinotolerate ang kawalan ng disiplina. Maingat ka rin sa pagpapautang at sinisiguradong ang perang kinikita ay para sa kapakanan ng pamilya. Sa kabila ng pagiging maingat, mayroon kang mabilis na ugali na magselos, ngunit ito'y nababalanse ng iyong malambing na ugali sa pagmamahalan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay maingat sa mga ginagawang pangako. Ang mga salitang binibitiwan ay kadalasang nakatuon lamang sa pamilya, kung saan ito ay tapat at maaasahan. Masinop sa pamumuhay, at laging nagsusumikap na mapanatiling masaya ang tahanan. Hindi ito mahilig magsalita ng mga bagay na magpapataas ng sarili, at mas pinipili ang tahimik na aksyon. Sa trabaho, lubos ang pagiging maingat at sigurado sa mga ginagawa upang matiyak ang maayos na resulta. Walang puwang ang selos sa puso ng Libra, sa halip, puno ito ng pagtitiwala sa minamahal, na nagpapalalim sa pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay puno ng ugaling mapagsuri at disiplina. Ayaw nito ng mga usapang walang kabuluhan o may kaugnayan sa buhay ng iba, kaya't pinipili nitong maging tahimik at nakatuon lamang sa sariling gustong magawa. At maaruga sa pamilya, lagi itong nakaalalay sa mga pangangailangan ng mga mahal sa buhay upang masigurong maayos ang lahat. Mas nais nitong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, tanda ng pagiging seryoso sa buhay. Sa trabaho, may striktong pag-uugali upang maiwasan ang anumang gulo, at hindi nito kinukonsinti ang anumang usapang may kabastusan. Isang taong praktikal, ang Scorpio, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay inspirasyon ng pamilya sa lahat ng ginagawa. Ayaw nito ng mga usapang puro yabang at paligoy-ligoy. Sa halip, iiwas ito sa anumang abala upang mas mabigyang pansin ang mahahalagang bagay. Matapat sa trabaho, ginagawa nito ang lahat ng makakaya upang masiguro ang maayos na pamumuhay para sa pamilya. Sa mga gawain, ay masinop at maingat, palaging naghahanap ng paraan upang mapaunlad sa pamumuhay. Sa pagmamahalan, ay puno ito ng maalalahanin at mapagmalasakit, na nagbibigay ng kasiyahan at kapanatagan sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng ugaling matyaga at madisiplina sa trabaho. Hindi nito kinukonsinti ang mga usapang walang kabuluhan, lalo na yaong may kabastusan, kaya't mas pinipiling lumayo sa ganitong mga sitwasyon na usapan. Anuman ang sabihin nito, ito ay sinisigurong natutupad upang mapanatili ang maayos na daloy ng mga gawain. Sa trabaho, inuuna nito ang pagiging maingat upang makamit ang pinakamahusay na resulta. Hindi madaling magselos, sa halip, bukas palad ito sa pagbibigay para sa pamilya, na nagpapakita ng pagmamahal at malasakit sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng katapangan na ugali at pagiging maunawain. Gayunpaman, kapag naiirita, ay pwede makapagsalita ng hindi maganda, kaya't iniiwasan na kagad ang mga ganoon sitwasyon upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iba. Sa usapan, hindi nais ang paligoy-ligoy, mas gusto nito ang malinaw at diretsyong usapan upang agad na matapos, at magawa ang mga importanteng gawain. Sa pamilya, ipinapakita ang pagmamahalan at pag-aalaga, habang maingat naman sa paggastos ng pera at mas pinipiling mag-ipon para sa kinabukasan ng mga mahal sa buhay. Sa pagmamahalan, ay punong-puno ng pagtitiwala sa minamahal, kaya't bihirang makaramdam ng selos. Bukod dito, may kaluwagan itong maglabas ng pera para sa kapakanan ng tahanan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng maingat na pag-uugali, lalo na pagdating sa usapin ng pera. At ang pamilya lamang ang pinagkakatiwalaan nito, upang mapanatili ang saya at kaayusan sa tahanan. Sa paggawa ng mga gawain, o trabaho, ay sinisiguro nito ay maayos, at sariling kayod, at umiiwas sa pakikisuyo sa iba. Mapagsuri at hindi natutukso ng anumang uri ng suhulan, nananatiling tapat ito sa mga sa mga ginagawa. Gayunpaman, ngayong araw ay mas mabilis ang posibilidad na makaramdam ng selos, ngunit ito ay pinapanatili ang pagiging mahinahon sa pagmamahal. Malambing ito sa relasyon, na nagdadala ng init at saya sa mga minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.